Ayan po mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat at narito naman po ako at muling magbabalik upang uh, magtatawas tayo sa ating mga pasyente na ito na uh, ang aking pasyente na ito ay uh, tatlo sila na taga iba't ibang uh, lugar. Yan, kahit sa online ay tatawasin natin sila. Si Ma'am JONABEL, si Ma'am Angelita at si Sir Fernando. Ayan, ang kanyang karamdaman ni Ma'am JONABEL ay namamaga uh, sa parting bunganga niya, namamaga daw minsan. Kay Ma'am Angelita naman, parang tinutusok-tusok ang kanyang ngipin. Yan, from Caloocan City. At yung kay Sir Fernando naman ay masakit ang likod na parang tinutusok-tusok. Tignan natin kung ano nga ba yung mga uh, kung may sakit ba sila spiritual o physical, kasi makikita naman ito sa pinagtawasan. Ito lang kunting ano lang po mga kapatid, uh, kunting paalala lang po. Kaya ko po, uh, kung magpapatawas po kayo, hinihingi ko po talaga yung mga pangalan niyan, uh, minsan edad tsaka address. Kasi po mga kapatid, kunyari si Juan de la Cruz, yan, si Juan de la Cruz yung uh, pangalan mo, at uh, ano, at di, di tugma yung birthday tsaka address, magkaiba po yung mga kapatid. Dahil dito sa atin, marami pong Juan, Juan de la Cruz na pangalan. Di kaya doon po magkakatugma o papatungkulan doon sa Juan de la Cruz, tsaka yung sa birthday at tsaka kung saan kang uh, saang address ka naroon para mapatungkulan yan kung saan kayo. Hindi yung magpapatawas pa kayo kung ano-ano, uh, uh, hindi nyo naman ibibigay yung pangalan nyo. Useless yun mga kapatid. Kasi sa panahon ngayon maraming Juan de la Cruz o ganyan, si Pedro, maraming Pedro Penduko na mga pangalan. Kaya dapat ibigay ang full details para mapatungkulan niya kung ano man ang karamdaman mo lalabas, kasi maraming mga pang, nakapangalan natin. Yan, hindi lang hindi lang ikaw ang uh, may ganyang pangalan dito sa mundo, marami din. Kaya dapat uh, uh, ano tayo, ganun lang din ang ano ko, tatawasin ko kayo. At huwag kayong mag-alala, yung mga pangalan nyo na yan ay dinidelete ko, dinidelete ko yan sa aking mga convo natin, dinidelete ko yung mga pangalan ninyo. Pero dito mga kapatid ay uh, nakasulat yan, nakasulat yan dito sa uh, may may book ako niyan mga kapatid, sa mga nagbibigay ng donation sa akin na andito yan, nakasulat yung mga pangalan ng mga iyan. Ayan, nakasulat yan mga kapatid. Nakasulat yung mga pangalan niya, nila at saka yung mga donation nila mga kapatid na andyan yan, naka ano yung mga donation nila, nakalagay yung mga donation. Kaya diyan lang. Ang, ang, ang importante po mga kapatid ay meron akong uh, uh, waiver sa inyo na patul- patunay na tinawas ko po kayo. Ayan.
Marami po yan, kahit po sa nagpapagawa po ng amulet sa akin, nagpapareading, nakalista po yan lahat. Yan. Ganun ako mga kapatid, para kahit papano ay para may ipakita din ako na ganito pala yung ano, yung mga donation nila, yung mga bayad sa ritual, yung mga bayad sa uh, sa pagpapatawas, yung mga donation nila. Yan. Yung mga bayad sa pagpapareading, yan. Naandyan yan mga kapatid, may mga ano yan, may mga lista ko niyan. Kahit saan magpapagamot dito actual, pinapapirma ko yung mga yan, pinapasulat ko yung mga pangalan yan. Ganon ako mga kapatid. Para makita ko rin na kung saan, para makita ko rin sa mga logbook na yan kung saan ako, saan na umabot yung mga pasyente ko niyan para magpagamot dito. Na ganyan na pala karami yung aking mga ginamot na taga iba't ibang klaseng lugar. Yan mga kapatid. At titignan natin, ang uunahin natin si Ma'am JONABEL Perez. Ayan. Uh, part one, part two, part three mga kapatid, yung ating pamamaraan ng pagtatawas mga kapatid. Ito yung part one. Yan. At ako po pala, ako po pala ay nagpapasalamat sa aking mga subscriber ko dyan sa aking YouTube na umabot na tayo ng uh, five K followers. Yan, naway patuloy ninyo akong suportahan sa aking mga pagbablog, sa pagre-reading, sa panggagamot ko, sa pagtatawas ko na ito, pinupost ko online na may magustuhan ninyo ang aking mga uh, pamamaraan ng panggagamot. At kung nagustuhan ninyo mga kapatid, paki-like lang at uh, paki-share para kahit papano ay makakatulong tayo sa mga taong nangangailangan din ng ating mga tulong. Yan. Per bendicionem in nomine Patri et Filii sa kapangyarihan sa Panginoon. Sino man ang gumagambala Saan man siya naroon sa apat na sulok na mundo, kung sino man ang gumagambala sa kanya, ipakita mo sa pamamagitan ng pinagtawasan na ito. Kung may gumagawa man o pisikal o espiritual ang kanyang karamdaman sa pamamagitan ng pinagtawasan na ito, ay makikita ang imahe ng gumawa at naggagawa. Sinisipon ako mga kapatid. Tignan natin, mga, tignan natin mga kapatid kung ano yung lalabas sa pinagtawasan ni uh, Ma'am JONABEL. Kaya lagi, yun yung mga yung mga pasyente ko ay mga regular client ko yan, regular patient ko yan, mga yan. Yan, yan yung mga mababait ko mga client at mga pasyente. Yan. At mamaya mga kapatid ay uh, mag uh, ano ako, mag-upload ako o magba-vlog ako kung paano ako gumawa ng aking mga pangontra. Yan.
Babae ito. Mm. Babae ito. Kaya ang lumabas sa pinagtawasan ni Ma'am uh, JONABEL. Ayan o, mga kapatid, ang pinagtawasan ni kay Ma'am JONABEL, ito yung lumabas. Isang babae ito. Mm, ayan. Babae yan. Mm. Talagang ito ay may ano sa kanya, may uh, may inggit din siguro kasi babae ito, medyo ano, medyo may ano ito, medyo may hindi naman masyado kat, uh, may kaidaran lang itong babae. Yan. Ayan o, parang kat, parang may suot din na parang ano ng katulong. Ayan, parang O F W din ito. Yan, kita mo yung suot ng mga uh, caregiver. Yan yung mga uniform ng mga yan. Yan, tsaka yung babae nakaganito. Yan. Ganyan ako magtawas mga kapatid. Makikita talaga yung mga imahe ng mga mapaengkanto man yan, mapatao, laman lupa, mangkukulam, mambabarang, ay makikita yan dyan sa aking pinagtawasan. Ito ay ano ito? Ito ay uh, parang uh, evil eye o di kaya uh, isa, may ano sa kanya, may nananalangin ng uh, hindi maganda na siya ay magkaroon ng karamdaman. Kaya ang karamdaman ni ma'am ay namamaga yung parteng bunganga niya. Maaring curse ito na siya ay magkasakit, uh, di siya makapag-focus sa trabaho. Yan. Ang kitang-kita, bata, medyo ano to, mga nasa thirty plus pang edad nito. Yan. Yan. Ayan, nakita mo, makikita niyo mga kapatid yung mga uniform ng mga caregiver. Yan. Tsaka yung mukha. Yan, yung buhok, yung mata, nakatago, tsaka yung bunganga. Yan. Ayan yung mga nakita ko sa pinagtawasan ni uh, Ma'am JONABEL. Yan. Upload natin to ma'am sa aking YouTube. Hindi ko na lang uh, nire-reveal ang yung, pang, yung pangalan at apelyido, kaya ayaw ko. Gusto ko lang yung mga pangalan lang kasi mahirap. Yan po mga kapatid, at hanggang dito na lang at God bless us all.